Simula October twenty-seven hanggang November three, nakaposisyon ng iba't ibang uniformed personnel para sa proteksyon at kaligtasan ng ating mga kababayan para sa Undas. Isa na rito ang Bureau of Fire Protection o B F P na hindi lamang sunog ang inaaksyonan, kundi maging iba pang aksidente at sakuna. Ang mga tauhan ng B F P Pampanga Provincial Office nakadeploy na sa humigit kumulang na twenty-seven areas.
Nag-start po yung Oplan Undas po natin o uh, Oplan Kaluluwa October twenty-seven at matatapos po ito ng November three. So kung bibilangin po natin yung uh, araw na yon, eight days po siya, wherein uh, yung mga personnel po natin naka-deploy po sa mga strategic at saka selected na mga deployment areas. May mga naka-deploy po tayo sa mga roads and highways, sa mga cemeteries, uh, may mga nasa terminal din at saka sa mga church, ganun po.
Karaniwan daw sa mga insidente na kanilang tinutugunan sa ganitong panahon ay ang mga aksidente sa kalsada, lalo na sa pagdagsa ng mga motorista at pasahero tuwing October thirty hanggang November one.
Uh, marami po kasing mga uh, kababayan po natin ang nagsisiuwian sa mga probinsya. So, karamihan po sa mga nire-respondihan po natin yung mga uh, aksidente sa daan, tsaka yung mga nasisiraan po, wherein ang ating po mga ka, uh, kabumberuhan ay nakadeploy po at, at handa po silang tumulong at may mga gamit po sila sa kanilang mga command post po.
Full alert naman daw ang B F P kung sakaling may mangailangan ng tulong. Nakahanda ang kanilang fire trucks at ambulance. Gayon din ang one hundred ninety personnel para sa fire suppression at eighteen emergency medical services personnel.
Uh, pag ganito po kasing uh, uh, season o um, panahon ng undas, ang bumbero po ay naka-full alert. Ibig sabihin po, lahat po ng mga personnel ng bumbero ng B F P ay uh, on call at uh, nakahandang magresponde kung kinakailangan.
Para sa ating mga kababayan na ipagtitirik ng kandila ang kanilang mga namayapang mahal sa buhay, mayroong paalala ang B F P.
Uh, kailangan po yung mga kababayan po natin, yung mga pumupunta po sa mga sementeryo o yung nag-iilaw po sa, mga, sa kanila po mga kabahayan na dagdagan po yung pag-iingat. Uh, nakikita po natin na ang uh, pinakasanhi po ng sunog ay yung minsan yung uh, kapabayaan po ng mga tao. So, ang bumbero po ay through the O L P, yung Oplan Ligtas na Pamayanan po natin ay continuous po o tuloy-tuloy po yung pagbibigay po nila ng paalala. So, kailangan po talaga yung pag-iingat, uh, katulad po ng mga kapag halimbawa ngayon sa panahon ito, kapag yung pupunta po sa mga sementeryo at mag, at, uh, pupunta sa kanilang mga mahal sa buhay, kailangan po siguraduhin po nila na yung iiwanan po nilang bahay ay uh, safe at uh, walang naka, nakasaksak o naka, ano na mga appliances po.
Kasama si Liana Canilao, Angelica Cara, C L T V thirty-six News.